Nabalitaan niyo na ba itong one-stop shop resto sa Bulacan na perfect tambayan ng mga moto lover?
Ver.
Dahil bukod sa pagkain, eh may mga motor parts sila dito at iba't ibang motor services na ino-offer. At very soon nga, eh bubuksan nila yung kanilang barbershop kaya hindi na lang motor yung kaya nilang papugiin.
Fur.
Sir Kit, ano ba yung pwede naming makita dito sa ano nyo, restaurant?
Eh sir, uh, yun nga po, dito sa amin, uh, bali one-stop shop siya ng mga mahilig sa ano eh, motor, mahilig tumambay sa mga coffee shop, ganun.
One stop.
So ito po, tayo mag-order. Dito yung ating cafe and restaurant. So meron tayo dyan yung mga sa coffee, mga prop, float series, yung mga mocktails, mga hot coffee. So doon sa chicken natin, ano nga yung mga flavor natin ng chicken ren?
Spicy buffalo, salted egg, honey butter, sweet barbecue, garlic parmesan, spicy sweet barbecue.
Meron kaming board dito na nilalagay namin yung mga feature ng mga customer, sir. Pwedeng mag-games.
Games, ano?
Yan, sir. Opo. Lalo yung mga barkada, habang nag-aantay. Yan, yung ibang mga nagpapagawa ng motor, sir. Bali dito, sir, ito yung uh, parang yung mga sample ng ano namin, uh, kulay para sa powder coat, sir. Dito yung mga display namin ng mga gulong. May Pirelli, Corsa, Michelin, yung Continental. Nasa baba pa yung ibang mga brands pa ng gulong namin, sir. Uh, hindi lang yung motor yung pinapapogi, dapat ikaw din. So, meron tayong barbershop dito, sir.
Pwede sir, umupo.
Yes, sir. Sige. Ayan, sir.
Sir, parang ano to ah, City Electric ah.
<laughs> Pare, gugupitan kita, sir.
Ah, sir, ayan.
Ayan. <laughs> Dito naman sa area na to, dito ginagawa kung saan nagpapalit ng gulong po.
Wow!
Then yung mga nagpa-powder coat, dito rin binabaklas yung mga gulong nila, sir. Dito naman ginagawa yung pagpa-powder coat ng mga mags, sir.
At sa dami mong pwedeng paglibangan dito ay hindi ka maiinip at kung mahilig ka sa unlimited, eh siguradong mag-e-enjoy ka sa pagpunta mo dito. Ito nga pala ang Grid Cafe and Restaurant na matatagpuan sa Carriedo Avenue, Barangay Muzon, San Jose del Monte, Bulacan. Sa tabi lang sila ng Honda at Motor Trade Muzon Branch at madali lang sila hanapin dahil available naman sila sa Waze. Karamihan nga daw sa mga customers nila dito ay mga moto lover na nagpapagawa at nagpapapogi ng motor nila dahil meron sila ditong mags powder coating, iba't ibang parts ng motor at marami pang moto services.
Ting.
At sa dami nga daw ng pwede mong paglibangan dito, kagaya ng mga libreng games, mga display na para kang nasa showroom, at tuwing weekends eh meron silang live band, eh hindi ka maiinip habang nag-aantay na matapos yung pinapaayos mo sa motor mo.
At
Pagdating naman sa food nila, eh meron silang only two four nine na meron ng crispy chicken na may six flavors, meron ding waffle at may rice na rin nakasama. Isa nga sa pinagmamalaki nila dito ay yung lutong ng chicken nila na parang chicharon at yung mga flavors ng chicken nila nakakaiba yung atake. Isa na nga dyan yung kanilang salted egg flavor na merong itlog na pula na toppings na isa sa mga bestsellers ng cafe nila.
Ke.
At pagdating naman sa mga drinks nila, eh marami kang pagpipilian mula sa espresso, non-coffee, frappuccino, milk tea, float series at marami pang iba na pasok sa bulsa.
Sa.
Open nga pala sila dito araw-araw from ten A M to nine P M at nag-e-extend sila until ten P M during weekends. Malawak nga pala yung dining area nila na sa tansya ko eh kayang mag-accommodate ng at least fifty persons. Full air condition na rin, pero pag bandang tanghali eh medyo mainit kaya mas maganda pumunta dito pag pahapon o paggabi na. Ito nga pala yung menu nila na napaka-affordable na walang tataas sa two hundred seventy-five pesos. At meron din silang promo sa mga birthday celebrants na dito pipiliin mag-celebrate ng kanilang kaarawan. At heto nga't isa-isa nang sinerve yung mga pagkain natin na medyo na-surprise nga kami dahil hindi tinipid yung serving, lalo na sa chicken nila. Isa nga sa pinaka nagustuhan ko ay yung crispiness ng chicken na para kang kumakain ng chicharon. At sa mga flavors naman nila, ay pinaka nag-stand out sa amin yung salted egg na bukod sa masarap yung timpla, ay nagdagdag din ng lasa yung itlog na pula na ibinudbud doon sa ibabaw ng chicken. Nagustuhan ko rin yung sinerve nilang churros na may iba't ibang klase ng dipping sauce na panalo yung lasa. Panalo din itong cookies nila na parang pizza sa laki na hindi sobrang tamis at hindi tinipid sa toppings. Nagustuhan ko rin na maraming choices sa drinks at lahat e pasok sa budget. Kaya naman kung naghahanap ka ng one-stop shop na perfect for moto lovers, eh bisitahin nyo na sila dito sa The Grid Cafe and Restaurant. Isama mo na rin yung tropa mo na mahilig mag-road trip. At ngayon nabalitaan nyo na, alam nyo na yung susunod na gagawin. Hanggang sa muli!